Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radio, tunay na radio angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the, the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM, Manila. The music and news. Authority. One time for New Filipino time, ala 7 ng umaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa Umaga. Baga. At, gayon, At gayon, gayon, Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Headlines Brigada Balita Nationwide Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Brigada Balita Nationwide Earthquake awareness ng publiko Tumaas ayon sa Feebox Daytime entry sa 6 kilometer extended danger zone sa Bulkang Kanlaon muling sinuspinde ngayong araw. Isang senador kumpiyansang hindi magiging gabal ang impeachment trial laban kay VP Sara sa kanilang legislative work. Bagong tagapagsalita naman ng kamara ng akong lalabanan ang fake news at ipaliliwanag ho sa publiko ang legislative priorities. Ito namang sose filing ng mga kumandidato ng 2025 midterm elections matumal pa. At mga minimum wage earners naman makabibili na rin ng 20 pesos per kilo na bigas. Six -six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. nationwide. We going Magandang umaga, Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong mundo. Bulasa 105.1, Brigada News FM Manila. Ito. ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Araw ng Miyerkules mga kabrigada, May 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungawa. Arab Dalisay. Siksik -sik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada na obserbahan ng uh, FIVOX na tumaas ang kaalaman ng publiko. Kaugnay sa pagtugon sa mga lindol. Ito'y matapos magkaroon ng 4.6 magnitude na lindol kahapon sa Quezon City at sa ilang bahagi po ng Metro Manila ayon sa FIVOX. Matapos ang lindol, maayos at kalmadong nagsagawa ng evacuation ang publiko. Gayun din ang mga empleyado sa Senado, Malacanang, House of Representatives, COMELEC at maging sa Department of Justice. Mababatid na matapos ang lindol, nagkaroon ng labing siyam na mga aftershocks na may lakas sa pagitan po ng 1 hanggang 3.6 magnitude ngunit wala namang naitalang pinsala ang Office of the Civil Defense matapos ang naturang mga pagyanig. Nationwide. Umabot naman sa 12.25 million pesos ang halaga ng pinsala sa agriculture sector. Dulot nga ho ng ITCZ o yung Intertropical Convergence Zone sa Mindanao. Batay po sa inilabas na report ng Department of Agriculture DRRM Operation Center kabilang ho sa mga napinsalang sakahan. Ay dyan ho yan sa may Sambuanga del Sur, Lanao del Norte at maging sa Cotabato. Ang naturang halaga ay katumbas daw ng 250 hectares ng palayan, maisan at high value crops o production loss ng higit sa 800 metriko tonelada. Kung ni Hunyan, merong halos 300 magsasaka ang apektado ng malakas na buhos ng ulan at pagbaha. Sa ngayon, Kabrigada, patuloy ho yung pag-alalay ng DA sa mga apektadong lugar, gayon din sa mga magsasaka at nakikipag-ugnayan na rin sa mga lokal na pamahalaan at disaster offices para po sa karagdagang tulog. Brigada Balita Nationwide. Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Itong daytime entry. Diyan ho sa 6 km extended danger zone sa Bulkang Kanlaon. Muling sinuspinding ngayong araw. Brigada Kath Austria. Ibrigada mo. Brigada. Brigada. Report. Muling sinuspinde ang daytime entry sa 6-kilometer extended danger zone ng Bulkang Kanlaon simula ngayong araw. Ayon sa Regional Task Force Kanlaon, hindi papayagan ang pagpasok sa 6-kilometer danger zone mula na sa isang umaga hanggang alas 4 ng hapon para sa pagsasaka at iba pang aktibidad. Ayon sa FIVOX, nakapagtala kasi ang Kanlaon ng 31 volcanic earthquakes mula nitong May 26 at 27 at nakapagbuga ng sulfur dioxide flux na umaabot sa 1,020 tons. Ang mga palatandaang ito ay indikasyon ng posibleng pagsabog ng bulkan. Patuloy ang panawagan ng mga otoridad sa mga residenteng nakatira malapit sa bulkan na manatiling mapagmatiyag at sumunod sa mga babala at abiso upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Carth, Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the music and news authority. Wala raw hong nakita ang Philippine Navy na mga indikasyon ng agresibong aksyon mula ho sa dalawang barko ng China Coast Guard. Yan nga hong barko ng China na yan, yung umaligid at bumuntot. Dito po sa MV Kapitan Felix Oka na sinakyan ho ng mga volunteers para sa ikatlong civilian WPS mission ng atin ito koalisyon. Ayon po kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent. Vincent Trinidad, hindi naman nadagdagan. Ngunit, nananatili pa rin ang dalawang barko ng China sa Pag-asa Island dahil malapit ho sa Subi Reef na teritoryo nga ho natin. Gayunpaman, tiniyak ho ng PH Navy na hindi sila isasantabi ang pattern of aggression at yung coercive action ng China sa West Philippine Sea, lalo na noong naganap ang pinakauling water cannon attack Laban sa barko ng BIFAR Brigada Balita Nationwide Ito namang si Pangulong Marcos mga kabrigada Tahas ang sinabi na hindi siya magre-resign Brigada Maricar Sargan, ibrigada e mo! Brigada <mikin> <mikin> sahang sinagot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panawagan ng kanyang mga kritiko na bumaba na siya sa pwesto. Kasunod ito ng hiling niya kamakailan sa mga cabinet secretaries na magsumiti ng courtesy resignation. Sa media interview kagabi sa Kuala Lumpur, Malaysia, tahasang sinabi ng Pangulo na hindi siya magre-resign sa pwesto. Anya, wala sa ugali niya ang tinatakbuhan ng problema at kung bababa naman daw siya sa pwesto, wala siyang nakikitang magandang maidudulot nito. Nabatid na kamakailan inatasan ni Pangulong Marcos ang lahat ng miyembro ng gabinete na magsamitin ng kanilang courtesy resignation resignation bilang bahagi ng isinasagawang reforma sa pamahalaan. Ayon sa Malacanang, layunin ng hakbang na ito na mapalakas ang kakayahan at pagganap ng mga opisyal at hindi ito pampapogi lamang. Una na rin iniulat ni Executive Secretary Lucas Bersamin na tinanggap ng Pangulo ang pagbibitiw ng dalawang miyembro ng gabinete habang pinanatili naman sa puesto ang Economic Team ng Administrasyon na samantala balik bansa na si Pangulong Marcos kaninang madaling araw matapos ang kanyang dalawang araw na pagdalo sa 46th ASEAN Summit sa Malaysia. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan. na 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Brigada Balita Nationwide. Tabalita Nationwide Samantala mga kabrigada, senador Kumpiyansang hindi raw humagiging sagabal Ang impeachment trial laban kay VP Sara Sa kanila namang legislative work Brigada Ann Cortez, ibrigada e mo! Brigada! <laughs> Report! Ginarantiya ni Senator Wing Gatchalian naman nanatili silang produktibo. Sa kabila ng ikakasang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, ayon kay Gatchalian bagamat magkakaroon daw ng paglilitis sa Senado, ay hindi naman ito magiging sagabal sa pagsulong nila na mga panunukan ng batas na naglalayong paunlarin ang Pilipinas. tiniyak naman din niya na magiging impartial at transparent sila sa pagsasagawa na ng naturang paglilitis. Maalala ayon sa inyo na schedule na inilabas ng opisina ni Senate President Chis Escudero ay sa Hunyo sila magkoconvene bilang impeachment court habang pagkatapos ng mga sona sila magsisimula ng mismong paglilitis in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ancortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News on 4T. Ang bagong tagapagsalita ng kamara na ngakong lalabanan ang fake news News, at ipaliliwanag sa publiko ang mga legislative priorities. Brigada Haji Camino, ibrigada e mo! Brigada! Report. Minado si House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na maituturing na pribilehiyo at malaking hamon ang kanyang bagong papel. Ayon kay Abante, ang tungkuli ng isang tagapagsalita ay higit pa sa pagtatanggol sa institusyon mula sa pambabatikos dahil tungkol din ito sa pag-uugnay sa pamamahala at sa buhay ng mga ordinaryong mamamayan. Trabaho umano niya ang pag-uulat ngunit kung kailangan punahin ang mali at itama ang mga fake news na naninira sa kamera o sa mga miyembro nito ay kanyang gagawin. Hindi na niya mananahimik ang kamera sa panahon na napakabilis ng pagpapakalat ng kasinungalingan. Iginit din ng anak ni Manila Representative Benny Abante na ang gampanin ay hindi natatapos sa pagpasa ng batas dahil kailangan ding ipaliwanag kung paano ito mapakikinabangan ng publiko. Bukod dito, si Abante ang inaasahang titiyak na maihahatid sa mga Pilipino ang legislative priorities, mga investigasyon at mga national policy directions. Dagdag pa ng House Spokes person Ang tiwala ng publiko ay hindi basta ibinibigay at kinukuha ito sa pamamagitan ng katotohanan at katapatan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Isang grupo naman isinusulong ho yung pagdisqualify dito ho sa Duterte Youth. Brigada Sheila Matibag y e Brigada Mo. Naghain formal letter ang Gabriela Yus sa Commission on Elections o Comelec. Ang liham na ito, target is qualify ang Duterte Yus party list mula sa naganap na eleksyon. Iginit ni Gabriela Yus National Spokesperson Fran Reyes na Duterte Yus is a fraud. Hindi umano nito kinakatawan ang mga pangarap, kagustuhan at hamon ng kabataang Pilipino. Ang inire-representaan niya ang naturang party list ay legasya ng red tagging, militarism at karahasan lalo na sa mga kabaihan, LGBTQ plus youth at maging sa mga nagsasalita. Mariing sinabi ni Reyes na ang Duterte Youth ay mouthpiece for state terror at hindi boses para sa mga kabataan. Ang disqualifikasyon umano na ito ay hindi lang legal kundi moral at urgent in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Michigan News. A star tree. nationwide. Patuloy naman ang panawagan ng Commission on Elections na i-file na ng mga kumandidato ang kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Ito ay dahil halos wala pa raw file ng SOSE. Araw sa nagdaang 2025 midterm elections. Ano kay Chair George Erwin Garcia, matumal ang SOSE filing, lalo na sa mga kumandidato para sa national posts. Paliwanag niya, posible umanong nag-file ng SOSE ang mga kumandidato sa lokal na opisina ng komisyon, ngunit sa kanilang national office ay halos wala pang nagsasubmit nito. Sa huli, ko ng poll body ang mga kumandidato na mag-file na bago ang deadline sa June 11. Balita, nationwide. Ang mga minimum wage earners naman, kabrigada, ay makabibili na rin daw ng 20 pesos per kilo na bigas. Brigada Jigoboy Custodio, i-brigada e mo! Brigada! brigada. <laughs> Report! Nagkasundo ang Department of Agriculture at Department of Labor and Employment na isama ang mga minimum wage earners sa pilot test ng P20 Rice Program. Ang kay Secretary Vian Benido Laguesma, malaking tulong ito upang mapabuti ang kakayahang bumili ng mga manggagawang mababa ang sahod. Nagpasalamat din siya kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel sa pagsuporta sa panukalang ito. Sinabi naman ni Secretary Chu Laurel na mananatiling committed ang DA sa utos ng Pangulo at binigyan diin ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno para sa tagumpay ng programa. Inaasahan na magsisimula ang P20 Rice Program sa mga kwalipikadong manggagawa ng mga kumpanya sa susunod na buwan. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Welcome naman kay Senador Bongo ang pagsasabatas ng pagdaragdag ng bed capacity sa Philippine General Hospital of PGH. Ito ay sa pamamagitan ng Republic Act No. 12210 na naglalayong gawing 2,200 na ang bed capacity ng naturang ospital mula ho sa 1,334. Ikinatuwa ito ng senador lalot ang batas ay pangunahing isinulong ho ni Go bilang chair ng Senate Committee on Health na nagsilbing principal sponsor ng panukala. Ayunin ho ng patas na ito na palakasin ang kakayahan ng PGH na makapagbigay ng serbisyong medikal sa mas maraming pasyente. Mababatid na bahagi rin ito ng mas malawak na inisyatiba na gawing mas handa ang mga pampublikong ospital sa pagtugon sa mga pangailangan sa kalusugan ng mga Pilipino. Balita nationwide. Nagpaalala naman ng Dole na hindi ho obligado mga kumpanya na magpatupad ng work from home arrangements kapag nag na ng aho itong EDSA Rebuild o yung rehabilitasyon ng EDSA. Ayon po kay Labor Secretary Benny Laguesma, dapat maging voluntary o consensual ang work from home scheme kung saan dapat mag-uusap at magkasundo ang employers at mga manggagawa. Gayunpaman, iminumungkay ho ng kagawaran sa mga employers na isaalang-alang pa rin naman. Kaya maging flexible working hours na hindi naman po makakaapekto sa operasyon ng kanilang kumpanya. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Sa atin namang health news kabrigada, ang pagkakaroon ng regular na oras ng pagtulog at pagising ay isang magandang gawain para po makaiwas tayo sa oversleeping na kadalasan nagre sa pakiramdam ng pagkapagod at pagkawala ng energy na kailangan araw-araw. Kasabay nga ho yan mga kabrigada ng maayos na routine, syempre sapat na exercise at healthy diet. Isa ho yung paalala kabrigada ha, mula ho sa standout ES4 multivitamin capsule na tumutulong naman po para madagdagan ng nutrisyon para lalong ganado ang ating mga teenagers. Simulan to pa ng pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule Brigada Balita Siksik -sik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide balita, balita Makabayaning Pagtutulungan Mga kabrigada, isang mapagmahal na anak si Mary Ann Montesilio kaya buong tapang siyang lumapit sa Brigada News FM Valencia Bitbit pag-asa at dasal para ho sa kanyang nanay na si Mary Montecillo na ilan taon nang nilalabanan ang sakit na diabetes. Si Nanay Mary mga kabrigada na dati hong masiglang namumuhay bilang isang labantera ay halos tatlong taon nang hindi ho nakakakita at hirap na hong makalakad. Noong 2022, isang mabigat na dagok ang dumating sa kanilang pamilya. Biglaan pong lumala ang kanyang kondisyon na dahilan upang maputulan siya ng isang paa at tuluyang mawalan po ng paningin. Isang inang dating matatag at masipag ngayon nakaratay at umaasang muling masilayan ang kanyang mga mahal sa buhay. Meron pa po akong posibilidad na maibalik ang kanyang paningin sa pamamagitan po ng isang operasyon. Gayunman, ang naging malaking hamon para ho sa kanilang pamilya ay ang kakulangan sa pera. Dahil po dito, Lumapit po ang kanyang anak na si Mary Ann sa brigada upang humingi ng tulong. Hindi naman po nagdalawang isip ang brigada at ang wantahanan. At sa tulong po ng ating mga kabrigada mula sa bukid noon, ay nagbigay ho sila ng cash assistance. Lubos namang nagpapasalamat ang pamilya Montesilio sa natanggap na tulong dahil kahit paano ay nabawasan ang kanilang mga pinagtaraanan salamat salamat sa inyong handi sa um, akua ako a na financial assistance wa ko nagdahom mahatagan ko pero salamat Uwag sa 118 salamat po sa tanan hmm. Palita, Palita. Pagtutulungan Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang wantahanan Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay po ng donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Wala po sa Brigada News FM at sa WANTahanan, maraming salamat ka Brigada! Balita ng Makabayaning Pagtutulungan Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita Hindi ka mapag-iiwanan Hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide Nationwide. Sa umaga. Kada balita nationwide. Kada balita. Kada balita nationwide. Brigada balita. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Nahatid ho sa inyo kabrigada ng Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita sa umaga. In the heart of changing lives, kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw. At Brigada Gab Dalisay Mula rito sa Brigada News FM Manila The Music and News Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.